Pilipinas, ang oras po 6:40.
May problema ka ba sa batas? Hihimayin yan ng Panyera ng Bayan, Attorney Rina Seco sa Usapang Legal. Usapang Legal. Usapang Legal.
Magandang gabi, Pilipinas. Ito pa ang programang Usapang Legal kasama ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Usapang Legal.
Ngayon po ay hindi naman Friday the 13th kasi ngayon ay Wednesday pa lang. <laughs> Pero kumusta po kayo? Kayo po ba ay nakamonitor sa investigasyon ng Quadcom sa House of Representatives? Ano po ang nararamdaman ninyo sa mga ibang, well, wala namang bago eh, no? Except na merong mga nag-excel sa pagtatanong. Ilan-ilan sa kanila.
Usapang Legal.
Pero wala pong kinalaman sa investigasyon ang ating tatalakayin. Hayaan na po natin ang ating mga mambabatas to do their job, ano? At tutukan po natin ito kasi merong nagrereklamo, ayaw daw siyang, siya daw ay buyer, no? Pero ayaw daw siyang bigyan ng municipal assessor ng kopya ng tax declaration, samantalang siya daw naman po ay nagkakandak lang ng due diligence.
Usapang Legal.
Kaya yan po ang tatalakayin tonight. Ang tanong, eh talaga bang hindi ka makakakuha ng kopya ng tax declaration mula sa municipal or city assessor's office kung halimbawa po hindi naman ikaw ang may-ari ng property, pero ikaw ang nagre-request? Yan po ang tatalakayin natin tonight. At syempre, if you have questions, 0919-282-6485. Nakabukas po ang ating text jack. At syempre pa, pwede din po kayong sumali sa ating talakayan sa pamamagitan ng pagtatanong sa DZRH TV 4K livestream sa YouTube at sa DZRH News Television Facebook page bilang comment, DZRH News Facebook page bilang comment, at DZRH Dos Compañeras Facebook page bilang comment.
Usapang
Kung sakasakali po na kayo ay nahihiya na ipabatid ang inyong pangalan, no? Pwede po ninyong i-private message sa akin. Hanapin nyo lamang po Attorney Rina Seco na Facebook page. Sumasagot po ako dyan kung hindi ko pumasagot on the air, no? Kagaya ng mga nagtanong sa atin na nung nakaraang gabi or nung week, nung Friday, sinagot ko po yung ibang mga questions sa kutob sa aking makakaya.
Usapang Legal.
Ang tanong, attorney, talagang hindi na ba ako makakakuha? <laughs> Alam niyo po, meron pong, bago po natin sagutin yan, ano, kaunting review lamang po. Bakit, ano ba ang kahalagahan ng tax declaration? Ang tax declaration po ay isang dokumento na nagpapatunay na ang taong nakapangalang owner dito ay siyang nagbabayad ng Buwis sa lokal na pamahalaan. Bagaman at hindi po ito or hindi ito proof of ownership, mahalaga po ito kung igigiit mo ang iyong karapatan sa pagmamay-ari o kaya ay sa interest sa property. Pero kung ang tax declaration lamang po ang pinanghahawakan ng isang tao na nagki-claim na siya ang may-ari ng property, maari pong hindi ito mag-stand in court, no? Bakit kanyo? Kasi nire-require po kung ikaw ay mag-a-assert ng pagmamay-ari ng property, eh, dapat po, ano, or kung halimbawa ikaw ay mag-a-apply ng title sa property, dapat ikaw ay mayroong tax declaration, nakapangalan sa iyo ito, at saka ikaw rin ang nakaposisyon, no? Ang pumuposisyon sa property.
Usapang Legal!
In short, no, kung halimbawa po iba ang nakaposisyon at itong namumosisyon na ito sa property ay nagki-claim pa din na siya ang may-ari ng property at iba rin ang may tax declaration, abay medyo may problema po itong taong merong tax declaration na hindi naman nakaposisyon.
Usapang Legal!
So again po, kailangan po na magkasama yung tax declaration at pamumosisyon. So again, ang tax declaration po ay hindi proof of ownership dahil ang proof of ownership or pinakamatibay na proof of ownership ay ito pong tinatawag na Certificate of Title or Transfer Certificate of Title, yung OCT o kaya naman ay TCT, no? So again, coupled with possession, kung ang meron lamang po na pinanghahawakan ng isang tao ay tax declaration sa isang unregistered land, ito pong possession and tax declaration ay maari pong pag-ugatan, no, ng pagmamay-ari or ng titulo ng property.
Usapang Legal!
Yon. So, yung certificate of title pa rin po ang pinakamabigat na pruweba o katibayan ng pagmamay-ari. Yan. Ngayon, kapag ka ikaw ay ang isang tao ay may transaksyon, halimbawa, Pars, ikaw, Boy Kulot, no? Eh, halimbawa, ikaw ay bibili ng property, no? I-claim mo na na makakabili nga ka nga ng property bago matapos ang taon. <laughs> Kailangan mo mag-exercise ng due diligence bago ka pa magpirma sa deed of sale, no? Siyempre, napakahalaga ng certificate or ng kopya ng title, especially yung original, at saka yung certified true copy ng title na bago mo pa lang nakuha, at saka yung kopya ng tax declaration. Yung tax declaration, ikaw, no, na nag-e-exercise ng due diligence dahil may pera ka eh, sayang naman, ano, pang-invest, no? Eh, bibili ka ng lupa, bibilhin mo itong lupa. Ikaw, pwede ka bang mag-apply on your own? Kasi gusto mong makatiyak na hindi ka naman magugoyo nitong plano mong investment.
Usapang Legal!
Napakahalaga po ng tax declaration, bagaman at hindi ito proof of ownership. Kaya nga po, yung ibang nagrereklamo sa atin na hindi daw sila binibigyan ng kopya ng tax declaration doon sa municipal or city assessor's office, eh paano na nga ba? Yo? Paano na nga ba kung sakasakaling ganito? Paano yung due diligence?
Usapang Legal!
Remember, meron pong tinatawag na caveat emptor or buyer beware, no? Kaya po may bigat din na responsibilidad or may kaakibat ng responsibilidad itong buyer. Aba, ay syempre naman, ano, gusto mong matiyak na hindi mawawala or masasayang ang iyong investment.
Usapang Legal!
Meron pong isang kaso na sinasabi, ano? Meron pong ilang mga kaso na nagsasabi na ang tax declaration is a public document. Oh. Kung public document ba ito, automatic ba na nangangahulugan na kahit sino ay na gustong humingi ng kopya ng tax declaration ay pwede siyang makakuha nito?
Usapang Legal!
Ayan, yan po ang tatalakay natin as we go along. Magandang gabi po muna at pagpupugay sa mga nanonood, nakikinig sa atin mula sa iba't ibang panig ng mundo. Marami rin ang nanonood sa atin sa YouTube. Thank you very much. Magandang gabi sa iyo, Buddy Camposano. Gayon din si Nene. Okay, at saka magandang gabi, Eds Maglakas. Jericho Ferrer, nasaan ka ngayon? Nandiyan ka ba sa ano? Nasa, anong tawag dyan? Sa Smart Araneta Coliseum. Magandang gabi din sa iyo, Miss Roxanne Costo, Tita Ami Miraflor Garcia. Tita Ami, bukas ay birthday ni Tita Sita. Ikaw ba ay pupunta doon? <laughs> Magandang gabi din sa iyo, Rico Bagisi, Odette Oxales, si Felix Falcotelo, Violeta Montecalvo Zambrano, Ma'am Grace Recta, Janet Ko. Ay, salamat, nabasa ko na on time, <laughs> real time ang iyong message. Magandang gabi din sa iyo, Alexis Tiger. Magandang gabi sa iyo, Maricor Angeles, Mami Belen Rivera, Mirna de la Cruz, si Ma'am Irene Almodovar, at syempre pa nanonood din sa atin, hindi nawawala, Ma'am Charo Abraham. Thank you very much.
Usapang Legal!
Yung mga architects sa Quezon City, magandang magandang gabi po sa inyo. Sino pa ba yung mga nanonood sa atin? Magre-refresh po ako para nare-recognize ko yung mga viewers natin kasi minsan hindi po agad pumapasok. Okay, magandang gabi sa iyo, CJ Acelo, Ray Mendoza, gayan din Mushcake. <laughs> May comment itong si Mushcake tungkol doon sa investigasyon.
Usapang Legal!
Oo nga, may bagyo pa rin po ngayon. Ano, mamaya titingnan natin kung ano ang report ng PAGASA para po guided tayo. Kasi sa Friday, eh, meron naman akong lakad eh.
<laughs> Trabaho out of town, kaya may nagmo-monitor din po ako. But anyway, ipagpapatuloy po natin ang ating talakayan. And syempre, gusto ko na rin pong ipabatid ano, yung mga kakilala dyan ni Ginoong Rodolfo Seriales. Nakita ko po yung message ninyo. Sasagutin ko po tonight kasi yung tinutukoy niya noong last time, yung tungkol sa military reservation na meron daw deklarasyon si Pangulong Duterte na ipamahagi na sa mga occupants ng property na classified or declared as military reservation. Totoo po ba ito? Sasagutin ko po yan sa atin pong pagbabalik.
Usapang Legal!
Magandang gabi din sa iyo, Facebook ni Roy at maraming iba pa. Magbabalik po ang Usapang Legal. Ilan po muna mga paalala, dyan lamang po kayo.
Kayo'y nakikinig sa Usapang Legal kasama si Attorney Rina Seco. RH. Kayo'y nakikinig sa Usapang Legal kasama si Attorney Rina Seco. Usapang Legal!
Nagbabalik po ang Usapang Legal kasama si Attorney Rina Seco, ang panyera ng bayan. Tinatalakay po natin tonight, no? Eh, talaga bang hindi na nagbibigay ang Assessor's Office ng kopya ng tax declaration sa nagre-request nito na hindi naman siyang may-ari, no? Alam niyo po, noong unang <laughs> panahon talaga, noon po mga nakaraang pagkakataon, ano, meron pong isang kaso na nakarating sa Korte Suprema patungkol sa hindi pagpepresenta ng tax declaration, samantalang importante ito at kailangan ito sa kaso, no? Eh hindi po daw sila makakuha ng tax declaration, no? Eh, ang sabi po nun, eh public document ang tax declaration, pwedeng-pwede sana kayo mag-request. At dahil doon, eh parang walang silbi yung kanilang naging petisyon sa korte. Pero sa pagpasok po ng Data Privacy Act of 2012, may mga detalye po doon sa mga dokumento, no, doon sa tax declaration, kasama na din yung tax identification number or TIN, no, ng isang tao. Ito po ay itinuturing na sensitive personal information. At ang sensitive personal information ay hindi po maaaring iproseso, no, ng kahit sino man, lalo na ng mga taga-gobyerno, without the consent, no, of the owner.
Usapang Legal!
Kaya naman po ito yung hindrance, no, para sa ating mga kababayan dahil nga po sa pagsunod ng ating Assessor's Office doon sa mga probisyon ng Data Privacy Act, mahirap na pong basta-basta maka-request ang isang tao na hindi siyang nakapangalan or hindi siya ang pangalan or hindi kanya ang pangalan doon sa tax declaration. So ibig sabihin, kung ang tax declaration ay sa pangalan ni Ray Taladro, si Rina Seco ay hindi maaaring humingi ng kopya or hindi makakakuha ng kopya ng tax declaration ng ganon-ganon na lamang.
Usapang Legal!
Pero, no, ano naman po, no, ang paraan para ikaw, no, na buyer ng property na gustong mag-exercise ng due diligence, no, para ikaw ay makakuha at ma-check mo naman kung totoo nga, no, yung ipinakita sa iyo ng seller, no? Pwede po kayong mag-request ng authorization, mas maganda ng special power of attorney mula doon sa seller, no, para kayo ay mapayagan na kumuha ng tax declaration ng property.
Usapang Legal!
Pero take note po, ano, yun pong magbibigay sa inyo ng authority or ng special power of attorney, no, para makakuha or mapayagan ng pagkuha ng kopya ng tax declaration, ay siya po dapat yung nag-a-appear na pangalan doon sa tax declaration.
Usapang Legal!
Maliban na lamang po, ano, kung halimbawa ay kayo ay nakapag-execute na po ng deed of sale, ay saka pa lang kayo kukuha. <laughs> Dapat din po doon, kapag ka po ganoon, meron din pong special power of attorney na na-constitute, no, doon sa inyong deed of sale na nagsasabi na merong special power of attorney constituted pabor sa buyer na makakuha ng kopya ng tax declaration, mag-process ng mga bagay-bagay, kasama na din ang pagbabayad ng capital gains tax at kung ano-ano pa para po smooth sailing or ang proseso sa paglilipat ng title ng property.
Usapang Legal!
So again, ano, hindi po basta-basta nakakakuha ng kopya ng tax declaration without the authority from the owner or from the person na nakapangalan doon sa tax declaration.
Usapang Legal!
Ayan. So, if you have questions po, ano, again, 0919-282-6485. Pwede rin po kayo magpadala ng mensahe sa ating DZRH Facebook page bilang comment sa ating live feed tonight. At syempre pa sa ating DZRH News at DZRH News Television Facebook pages. Eduardo Narvaez, magandang gabi sa iyo.
Leonet Bico Resurrection, magandang gabi sa iyo. At maraming iba pa. So yung mga iba pong nanonood sa atin sa DZRH News Television, magandang gabi po sa inyo. Ito pala, DZRH News Television pala yung na-click ko. Ito sa DZRH News, magandang magandang gabi sa iyo, Ivy Gutierrez sa Tayug, Pangasinan. Erich Bakabak Schultz sa Leyte. Ikaw ay foreign sounding. Magandang gabi sa iyo. Willie Relador, nanonood sa atin sa Gapan City sa Nueva Ecija. Gayon din sa iyo, Henry Dolohan sa Botolan, Zambales. Ma'am Magdalena Martin, magandang gabi sa iyo dyan sa Tondo. Si Prince Ama Fernandez sa Cuyapo, Nueva Ecija, Abet Araza, magandang gabi din sa iyo. Jun Abarrientos is watching with me tonight. <laughs> Johnny Conanan, magandang gabi sa iyo. At yung iba pang mananunood sa atin, Edgardo Osorio, magandang magandang gabi po sa inyo. Lahat po ng mga nanonood, magparamdam po kayo para mabanggit din natin ang inyong pangalan.
Usapang Legal!
May pagkakataon lang na naisip po dahil nga po mabilis ang takbo ng feed. Nakamonitor po ako, lahat po ng aking mga gadgets ay nakamonitor para po mabasa ko ang inyong mga messages. Ito, dalawa po ang hawak kong telepono para makita ko naman ang inyong mga pangalan. At gusto ko pong i-recognize, no, ang inyong presensya tonight.
Usapang Legal!
May question din dito si Jenny Romero. Okay. Si Jenny Romero, sabi niya, Attorney Rina, kumuha ako ng tax dec sa assessor's office basta may SPA. Tama po kayo. Kung kaanak po kayo ng isang property owner, no? Basta po may special power of attorney, wala namang masyadong question. Pero doon sa special power of attorney, for example, doon sa would-be buyer or sa interested buyer, eh, usually mini-mention po doon na siya ay interested buyer at nagkakandak siya ng due diligence, no? Para po malinaw ang kanyang pagbili ng property.
Usapang Legal!
RR dyan sa Qatar, magandang gabi sa iyo. Pero si RR ay taga Northern Samar. Kumusta po ang mga kababayan natin sa Samar at kumusta din po kayo, RR dyan sa Qatar? Okay, so binanggit po natin, no, before we pause for commercial or after pagbabalik natin, na kailangan po ng special power of attorney. And this was confirmed, no, by Jenny Romero na nag-comment sa ating Facebook Live sa Dos Compañeras. Si Alexis Tiger, attorney, paano po kung ang employee ng municipal ay kasali sa isang usapin sa lupa ay may pananagutan meant naging witness sa ano yun, sanlaan? Anong ibig pong sabihin? So ibig pong sabihin, ang isang empleyado ng Municipal Assessor's Office ay nagtestify doon sa sanlaan. Wala naman pong problema doon. Pero kung nagkakaso, magte-testify din po siya. No? Pwede po siyang maipatawag.
Usapang Legal!
Kung patungkol po ito sa mga pribadong transaksyon, eh wala naman pong problema. Although kasi mas maganda, no, yung mga nandun sa assessor's office, no, ay hindi nagpa-participate, no, sa mga ganitong transaksyon as much as possible para kung sakasakali po magkaroon ng issue ay maiwasan naman po yung conflict of interest. Kung ito naman po ay dinaya, no, nag-imining, nagsinungaling, no, ay maari po itong at ito'y mapatutunayan sa korte pagka nitong mga nag-witness or pumipirma sa mga notarized document at ito pala ay knowing na ito pala ay peke o ito ay may issue o hindi totoo ang recital doon bagaman at nakapirma siya doon, itong mga sinumpaang salaysay na ito, kapag ka po ito ay hindi pala totoo at ito'y napatunayan sa korte, ay maari pong magkaroon ng pananagutan for perjury. Ang perjury po is a criminal offense.
Usapang Legal!
Si Evelyn, good evening po, attorney. Ako rin ayaw bigyan ng tax dec kasi nakapangalan pa rin daw sa original owner ang lot na nakuha ko as bayad sa utang more than 10 years ago. Ako po ang nagbabayad ng tax. Thank you very much. Evelyn, maganda po na iproseso na ninyo. Kung kayo po ay kayo po ba ay may deed of sale, no? Kasi kung may deed of sale na kayo, yun pong deed of sale ay magagamit ninyo na patunay, no, na ako na ang may-ari ng property at maaari na po ninyong i-process, no, yung pagpapalipat ng pangalan sa tax declaration. Pero gusto ko ring bigyang atensyon, Evelyn, yung sinasabi mo na ito ay pambayad sa utang more than 10 years ago. So ito ba ay sangla sa'yo at na-foreclose mo sa pamamagitan ng tamang proseso or nag-exercise kayo ng tinatawag na pactum commissorium? Yung pactum commissorium, dahil hindi nakabayad sa'yo ay nakabayad sa'yo ay yung sangla sa'yo ay iniyo mo na lang, no? Mali po yun. So hindi po talaga kayo makakakuha basta-basta ng tax declaration based on that. Kung yung pactum commissorium ang nangyari sa inyo, ibig sabihin, yung sangla sa inyo, eh, ininyo nyo na lang or kinamkam nyo na lang dahil yun ang pambayad. Kung ganito po ang nangyari, no? Eh, maganda po, no, napapag-usapan ninyo ang tamang purchase price doon sa property at sabihin ninyo doon sa may-ari ng property, bakit hindi tayo magbentahan na lang at mag-execute ka ng deed of sale at kung ano man yung diferensya sa nakuha mong pera at sa value ng property, eh yun ang uuyanan ko sa iyo.